Niregla ka ba ngayong full moon? Particularly nagsimula May 12 or May 13, 14, or 15. Kung oo ang sagot mo, ikaw ay ang tinatawag na Red Witch dahil tinatapatan ng full moon ang regla mo. Ibig sabihin, meron kang deeper connection sa ating Mother Nature. Meron kang angking talino at galing na namumukod tangi sa iba. Ikaw ay nakatakda para magturo dito sa mundo ng mga bagay na natutunan mo. Ikaw din ay nakatakda to bring something new or create something new into this world. Noong ancient times, ang mga babaeng ganito ay ang tinatawag na mga priestess, healers, or yung mga oracle na sinasabi nila ang pinaniniwalaan ng mga villagers. Maaaring ang ganitong babae ay ang mga ina na nagpapalaki ng kanilang mga anak, pero ang focus nila at ang passion nila ay ang gumawa ng sacred community na makakatulong sa pangkalahatan. Ito ay maaaring may kinalaman sa pagtuturo or ang pagli-lead sa iba. Ang mga babaeng nakakaranas ng red moon cycle ay mga babaeng may desire or deep desire na magkaroon ng self-growth, creativity, business, mentorship, or development. Lahat ng mga natututunan nila at nai-experience nila ay nakakatulong sa kanila para magkaroon ng empowerment mismo sa sarili nila. At ito ang magiging dahilan or ang magiging daan para makapag-empower din naman sila ng iba, lalo na sa mga babaeng nasa paligid din nila. Ang Red Witch Cycle ay minsan nire-refer din as Wise Woman Cycle dahil sila yung mga babaeng may kakaibang knowledge pagdating sa mga herbs at natural medicine. At dahil nung araw ay wala ngang masyadong hospital, sila yung talagang pinaniniwalaan ng mga tao pagdating sa larangan na yon. At dahil kung ikaw yon, meron ka ring extraordinary abilities na dapat ilabas mo. Marami pa rin namang babae na matatawag nating extraordinary. Meron din naman silang kakayahan para mag-heal, mag-transform, and mag-manifest. Kaya lang, ang mga Red Witch cycle or yung mga Red Witch, yun nga, yung mga nagkakaroon ng menstruation during or before full moon, days before, days after, sila yung mga kadalasan misteryoso at kinakatakutan. I-comment mo naman sa baba kung isa ka sa mga nagkaroon nito.